Guys, ano po to? Ayan, manguha tayo ha. Ayan. Bagungon. Bagungon. Ayan guys, so kaya lang, ito guys, so kaya lang ang liliit. O, diba? Maliliit nga lang guys. Ito oh. Oh. Ayan pa guys, oh. Oh. Ayun pa guys. Oh. Ito guys, oh. Pa guys, oh. Oh, malinis to guys, <laughs> ano. Ito ay matibo kung tawagin sa amin. Dito po to sa likod bahay namin. Ayan oh. Pero malinis siya kasi pispan to. Oh, ang dami guys, oh. Oh, di ba? Oh. Yun nga lang guys. Ang liliit. Hmm. Kaya lang pag nahuli ako nitong may-ari ng pispan, patay ako. <laughs> Pumasok ako ng... Oh, nangunguha lang naman ako guys ng bagungon. O, di ba? Ang dami na guys. Isahog sa apay. I mean sa laing. Masarap to. Pero hindi ko muna to anin kakainin. Kasi dapat paano mo muna natin to sa tubig. O, di ba? Ang dami guys, oh. Dapat mayroon man lang malalaki. Ang liliit. <laughs> Ito buhay probinsya guys, oh. Putik. <laughs> Ayan guys, oh. <laughs> Ayan guys. Ito po ay buhay probinsya. Mangunguha ng bagungon. Oh. Diba? Isa pispan. Mm. Mm, diba? Madami na guys. Oh. Yan pa oh. Mm. Ito wag naman yung mga medyo maliliit. Sa, grabe naman liit. Ito pa oh. Buti pa yun sila. Pwede magkasama. Oh, magkakasama sila. Aray. Aray ko.
No na, tama na siguro. Oh, ay, laki. Ito medyo malala, malaki. Oh, di ba? Medyo malaki. Off na guys. Tama na. Ayoko na. Ouch! Oh. Siya. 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 Oh, diba? Oh, siya. Oh, siya. Ito isa pa isa. O, diba? Tawag ito sa amin matibo. This is a palaisdaan. Wala. Oh.